Yo mga kamatik, magandang magandang hapon mga kamatik. Ngayon mga kamatik, may lulutuin tayo. Simpleng pagluluto lang mga kamatik. Ito mga kamatik, ang lulutuin ko lang, prito lang mga kamatik. Simpleng prito. Pagkahugas mo mga kamatik, lagyan mo siya ng asin. Yan mga kamatik. Paglagyan mo siya ng asin mga kamatik, syempre bago mo ilagay yung isda mga kamatik, kailangan mainit na mainit yung mantika, ay ano, yung kawali. Pati mantika. Yan mga kamatik. Para umiwas sa dikit yung isda. Para di siya dumikit sa kawali mga kamatik. Ngayon mga kamatik, dahil sa ayun na mga kamatik, dahil sa mainit na, lalagyan mo siya ng mantika mga kamatik. Simpleng pagluluto lang to, yung kung hindi ka marunong mga kamatik, bata ka pa, panoorin mo to mga kamatik, matututo ka na agad. Para kung sakali dumating yung magulang mo, meron ka nang nilutong prito, matutuwa pa sa iyo mga kamatik. Kasi ang mga magulang mga kamatik, nagtatrabaho yan. Ang pinakapahinga nila yung pag-uwi. Yan mga kamatik. Yan mga kamatik, kailangan mainit na mainit yung mantika bago natin ilagay yung isda mga kamatik. Ito mga kamatik, simpleng pagluluto lang ng prito to mga kamatik. Hindi ko naman sa yung mga marunong, okay lang. Mga kamatik, dapat kung ano yung nalalaman mo, ituro mo lang din para yung iba magkaroon din ng idea at magkaroon ng kaalaman sa pagluluto. Kahit simpleng bagay lang mga kamatik, at least sila meron silang matututunan. Katulad na ito mga kamatik, pagka nakita nyo yung ganyan na yung mainit na yung mantika mga kamatik, saka nyo ilagay yung prito na may asin mga kamatik. Kaya may asin to para hindi siya dumikit sa kawali mga kamatik.
Yan mga kamatik, para hindi siya dumikit. Kailangan kulong-kulo, saka may asin yung isda mga kamatik. Yan mga kamatik, dahil sa okay na, susubukan natin naman baliktarin mga kamatik. Yan mga kamatik, pagka mainit yung mantika mo, saka may asin, hindi siya didikit sa kawali. Ganun lang po ang diskarte dyan mga kamatik. Yung may alam mga kamatik, syempre, simple lang naman ito pagluluto. Yung iba mga bata mga kamatik nanonood, habang bata pa sila, kahit papano, meron sila matutunan sa simpleng luto para ma-develop nila ang kanilang sarili sa pagluluto mga kamatik. Yun ang purpose ko mga kamatik, simpleng bagay lang na pagluluto. Kailangan kahit paano meron silang matutunan na kung paano magluto mga kamatik. Tayo mga kamatik, hindi lang tayo sa nagmamarunong sa ganitong bagay mga kamatik. Tinuturuan ko lang din mga kamatik yung mga bata din na nanonood kung paano magprito mga kamatik. Yung simpleng bagay na paglulutong ulam mga kamatik. Ito mga kamatik, dahil sa simple lang muna tinuturo natin mga kamatik na pagluluto. Pagka nagkaroon tayo ng budget mga kamatik, magluluto tayo ng kaldereta, pininyahan, lahat ng masasarap na ulam mga kamatik, kaya-kaya natin yan mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, ito muna, simple lang sa pagluluto ng prito hanggang sa pagsaing mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa luto na yung prito mga kamatik, papatayin na natin yan. Natanggalin natin mga kamatik. Yan mga kamatik, ganyan lang pagluto ng simpleng prito lang mga kamatik, na hindi na natin kailangan perapan pa sarili natin pagka dumikit sa kawali mga kamatik. Kailangan painitin yung kawali, painitin yung mantika bago ilagay yung isda mga kamatik. Lagyan muna ng asin para malasa mga kamatik. Yan mga kamatik, ganun lang mga kamatik kasimple. Kahit ikaw bata na nanonood ngayon mga kamatik, marunong ka na ngayon pagka ipinapanood mo ito kung paano magluto ng prito. Ito mga kamatik, itong prito, ang mas maganda sana kung may talbos kamote na partner. Siyempre mga kamatik, dahil sa low budget tayo mga kamatik, toyo lang saka Kalamansi lang yung sausawan natin. Dapat ito mga kamatik, may kamatis, sibuyas. Ang problema, naubusan. Kaya kalamansi toyo lang, talo-talo na. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Tinuro ko lang yung simpleng pagluluto ng prito mga kamatik. Para hindi dumikit sa kawali, kailangan painitin yung kawali. Painitin yung mantika. Lagyan ng asin yung isda para lalong hindi dumikit. Katulad nito, hindi siya dumikit mga kamatik. Yun mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Mapanood mo lang to, marunong ka na. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat, simpleng pagluto ng prito.